Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magtutuloy-tuloy ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D para sa mga Pilipino. Si Ryan Lasiga sa report. Rise and Shine, Ryan.
Biyaya na maituturing ni Tatay Jolito ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D. Kwento niya, bago pa man inilunsad ang programa, isang beses sa isang araw lang sila kung kumain. Pero ngayon, kompleto na ang tatlong meal sa isang araw. two hundred fifty pesos lang ang kinikita ni Tatay Jolito sa kanyang pagbabasura at pinagkakasya niya ito sa sampung miyembro ng kanilang pamilya.
Uh, maganda po sa proyekto ng ginawa sa atin ng ating Pangulo dahil kasi sa, sa lahat ng mga bagay na nangyari sa aming mga kahira, sa kahirapan namin, sa mga mahirap kami po. Ang laking tulong po na nagawa ni Pangulo po. At na, ang laking tulong ng nagawa ng D S W D.
Si Alma naman, hindi na rin pinoproblema ang pang-araw-araw na pagkain ng kanyang mga anak.
Malaking bagay po yung food stamp para sa pamilya namin. Yung, yung sa food stamp po, kasi syempre po yung, yung mga anak ko po, nakakain po nila yung mga gusto nila sa bigay po ng food stamp.
Muling nagtipon-tipon ang nasa limampung benepisyaryo ng programa mula sa Tondo, Maynila. Kabilang sila sa tatlong libo na benepisyaryo sa pilot run ng programa mula sa Cagayan Valley, N C R, Bicol, Caraga at B A R M M.
Okay naman, no? Successful naman yung first uh, distribution natin last month, yung kick-off natin dito sa Tondo rin, at ito yung continuation po noon. Uh, the same fifty beneficiaries na covered ng ating pilot implementation. Ngayon nakikita nyo po, uh, kasama na yung ating nutrition education program na isang maganda, uh, isang crucial component ng food stamp program kasi tuturuan natin sila paano magluto ng masarap, mura at saka masustansyang pagkain.
Bit-bit ang Electronic Benefits Transfer o E B T card na maaaring ipambili ng mga masusustansyang pagkain. Agad pumila ang mga benepisyaryo para iwas scam o daya. Hinihingan din ng fingerprint ang may-ari ng card. Dalawang tao ang pwedeng mag-register ng fingerprint. Sa food stamp credit, hati na agad ang budget para sa tatlong uri ng pagkain. one thousand five hundred pesos ay nakalaan sa bigas, mais at tinapay. nine hundred pesos naman para sa karne gaya ng isda, manok at baboy, at six hundred pesos naman para sa gulay at prutas. Tatagal ng anim na buwan ang buwan ng ayuda mula sa food stamp program para sa pilot implementation nito. Magkakaroon naman ng assessment ng D S W D pagkatapos nito.
We're expecting na talagang uh, scale up ng ating pilot implementation by October. Uh, three thousand na po yon, three thousand sa lahat ng pilot sites natin ang ma-implement nun. But uh, end of this month, uh, we are se- uh, actually setting uh, another kick-off sa Caraga naman, dito sa Siargao. Meron tayong magkakaroon tayo ng kick-off doon, another set of fifty beneficiaries.
Tinatayang nasa isang milyong mahihirap na pamilya ang target na matulungan ng Food Stamp Program ng D S W D. Kabilang dyan ang mga mahihirap na pamilyang kumikita ng walong libong piso pababa, mga buntis at ilang miyembro ng four Ps. Nauna nang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at D S W D Secretary Rex Gatchalian na magtutuloy-tuloy ang programa, lalo't handang tumulong sa pagpopondo nito ang Asian Development Bank at World Food Program. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.